Ang pagkakaroon ng bukol sa ari o genital lump ay maaaring magdulot ng pangamba. Ito ay dahil maaaring sintomas ito ng iba't ibang kondisyon tulad ng sexually transmitted diseases o S T D o cancer. Gayunpaman, hindi lahat ng bukol sa ari ay mapanganib. May mga kaso kung saan ang bukol ay dulot lamang ng cyst o umuumbok na litid na hindi naman delikado. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Bukod sa bukol, maaaring maranasan ng pasyente ang iba pang sintomas tulad ng pananakit ng ari, pangangati ng ari, pamamaga ng ari, pagkakaroon ng pasa sa ari, pagdurugo sa paligid ng bukol, lagnat, pagbabago sa kulay, hugis o itsura ng ari. Kung may napansing bukol sa ari kasabay ng mga sintomas na ito, mahalagang magpakonsulta agad sa doktor upang matukoy ang sanhi at mabigyan ng tamang lunas. Ang bukol sa ari ay maaaring maranasan ng parehong lalaki at babae. Ilan sa mga posibleng sanhi nito ay tigyawat o pigsa, cyst, angioma o pagkumpul-kumpul ng ugat, varicose vein sa ari, ingrown hair, molluscum contagiosum, isang viral infection na naipapasa sa pakikipagtalik, genital warts o kulugo sa ari, syphilis, isang uri ng S T D, herpes, cancer sa ari. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!